<laughs> But don't worry, it's all in the past. Buti na lang. But how typical of Basil not to tell you. <laughs> I'm Beatrice Reales, by the way. And this is my nephew, Louis Castor. Hmm. In fairness, I super love what you did to the party. May taste talaga si Basil.
Ma'am? A- ano pong ginagawa niyo dito?
May daga sa kwarto ko eh. Ikaw, ano ginagawa mo dito? Di ba dapat nasa labas ka na?
Um, hinahanap ko po kasi si Ma'am Rebecca eh. Oras na po kasi ng gamot niya. Hanapin ko lang po si Ma'am Rebecca tapos tulungan ko po kayong huliin yung daga sa kwarto niyo.
Hindi na. Kaya ko na.
Let's go.
Maganda siya, anak. Sosyal. Parang pwedeng matipuhan ni Basil.
Sa tingin niyo siya po yung babae ni Basil? May past daw po sila eh.
Past nga daw, no? Eh, yung present, ikaw yun. Kaya huwag ka mag-alala.
Ate, may hula na ako sino babae ni Kuya Basil.
Ma'am, ah, nakalimutan niyo po.
So what kung nag-uusap si Basil at si Sam? Wala namang ibig sabihin yun.
Eh ate, ba't kailangan nila mag-usap patago? Saka ate, hinawakan ni Kuya Basil yung tiyan ni Sam. Ate, may something sa kanila na sinasabi ko sa'yo.
Alam mo, yan si Sam, manang-mana sa nanay niyang si Mercy. Eh, hindi ba ganun din naman na ginawa niya sa atin dati? Ano, namatayan siya ng asawa, pagkatapos inakit na yung papa ninyo. Ngayon, si Sam naman yung byuda. At ano, gusto niyang agawin si Basil sa'yo? Ganun ba?
Ate, di kaya siya rin nagbigay ng death threat sa'yo?
Kaya siguro, walang nakakaalam kasi walang nakakaalam kung saan galing yun kasi galing yun sa loob ng bahay.
Bakit naman gagawin ni Sam yun?
Para sirain kayo. Para mag-away kayo. Para agawin niya sa'yo ang asawa mo.
Francis? Nay, huwag na kayo mag-morphine. Masama sa inyo yan.
Oo nga, Nay. Tsaka delikado ang morphine. Pag na-overdose kayo doon, pwede pa kayong mamatay.
I want you to kill someone for me.
Sino?
Yung best friend mo.
Si George.
Are you having an affair with my husband?
No?
Yes or no? Nilalandi mo ba si Basil?
And why would I do that?
The apple doesn't fall far from the tree. Nilandi ng nanay mo ang tatay ko and now you're trying to do the same.
Iyong iyo na yung asawa mo.
George! Huwag na huwag mo nga hawakan ang nanay ng apo ko. If I ever see you harassing Sam again, ako mismo ang puputol ng kamay na yan at isasabit ko sa chandelier. That's all. Now, leave.
Are you hurt? How's the baby?
Okay naman po.
Good. Now come with me. I said, come with me.